Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 25, 2025. Ngayong araw, habang dumarampi sa himpapawid ang enerhiya ng buwan, isang di maipaliwanag na sigla ang tila bumabalot sa iyong espiritu. Ang tila apoy na sumiklab mula sa loob mo ay nagbibigay liwanag sa mga ideya, intensyon, at direksyong matagal mo nang iniisip, ngunit tila natabunan ng mga alalahanin ng kahapon. Ang likas mong kakayahang gawing simple ang mga bagay na komplikado ay higit pang nangingibabaw ngayon. Sa bawat hamon na lumilitaw sa iyong isipan o paligid, dala mo ang abilidad na makita ang pinakapayak at praktikal na solusyon, isang talento na hindi basta-basta matutumbasan. Kaya't sa bawat sitwasyong tila magulo o hindi malinaw, hayaan mong ang talino at linaw ng iyong pag-isip ang umakay sa iyo. May lakas kang taglay ngayon para hindi lamang lutasin ang mga bagay kundi baguhin ang daloy ng mga ito pabor sa iyong kapakanan. Habang tinatahak mo ang araw ng Abril 25, bigyang pansin ang bigat na maaaring dala ng katamaran o kawalan ng gana. Sa unang tingin, ito ay maaaring maliit na bagay lamang, isang pag-antala ng gawain, isang hindi pagtupad sa plano, o isang pagpilit na magpahinga ng hindi naman pagod. Ngunit kung tutuusin, ang mga ganitong uri ng katamaran ay dumarami at lumalalim sa ating isipan na parang ulap na dahan-dahang tumatakip sa araw. Minsan, hindi natin namamalayan na ito na pala ang pumipigil sa atin para tuparin ang ating mga layunin. Subalit kapag kinilala at tinanggap mo ang katotohanang ito, binubuksan mo ang pinto patungo sa isang mas malawak na kamalayan at determinasyon. Sa halip na hayaang igapos ka ng katamaran, gamitin mo ito bilang paalala na kailangan mong magising, gumalaw, at muling hanapin ang iyong layunin. Ang enerhiya ng araw na ito ay tumatawag sa iyo na gumising mula sa pagkaantala at yakapin ang inspirasyon bilang gabay. Ngayong araw din, hinihimok ka ng universo na huminto muna at pahalagahan ang mga tao sa paligid mo, mga taong nagbibigay kulay, lakas, at suporta sa iyong paglalakbay. Maaaring ito ay isang kaibigang laging nakikinig, isang kapamilya na palaging nandyan, o isang estranghero na nagpakita ng kabutihan sa panahong kailangang-kailangan mo ito. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pasasalamat, hindi lamang ikaw ang makikinabang kundi pati na rin ang kanilang mga damdamin. Ang munting salitang salamat ay maaaring magbukas ng puso, magtibay ng samahan, at magsilbing tulay patungo sa mas malalim na ugnayan.
Kaya't huwag matakot magsabi ng nararamdaman mo, hindi ito kahinaan, kundi katapangan. Ang pagpapakumbaba at pagpapakita ng pagpapahalaga ay mga sandatang bumubuo ng matibay at tunay na koneksyon sa mundo. Sa kabila ng kasiglahan ng araw na ito, huwag mong kalimutan ang iyong pisikal na kalusugan at kabuuang kapakanan. Minsan, sa sobrang abala sa pag-abot ng mga mithiin, nakakaligtaan na natin ang pangangalaga sa sarili, ang sapat na tulog, ang tamang pagkain, ang simpleng paghinga at pagninilay. Ito ang mga gawaing tila simple, ngunit sa katotohanan ay pundasyon ng isang mas malakas na katawan at matatag na isip. Kaya't gawin mong prioridad ang sarili mong kalusugan. Magsimula sa maliliit na hakbang, uminom ng maraming tubig, maglakad-lakad sa umaga, lumanghap ng sariwang hangin, o makinig sa katahimikan habang pinapahinga ang iyong isipan. Ang simpleng pag-aalaga sa sarili ay maaaring magbunga ng mas matinding lakas upang mas malayang maipamalas ang iyong galing at likas na kislap bilang isang Gemini. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay bughaw, ang kulay ng katahimikan, katalinuhan, at komunikasyon. Ipinapaalala nito sa iyo ang kahalagahan ng malinaw na pag-uusap, ng tahimik ngunit malalim na pagninilay, at ng kalmadong pagkilos. Ang maswerteng numero mo naman ay 7 at 18, mga numerong sumisimbolo ng espiritual na paggising, panloob na kaalaman, at malawak na pag-unawa. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay pagsusulat. Ang simpleng paglalagay ng iyong saloobin sa papel ay maaaring magsilbing daan upang mas mailabas mo ang iyong emosyon at maayos ang iyong iniisip. Ito rin ay maaaring maging daan para matuklasan ang mga pangarap na matagal nang nakabaon sa iyong puso. Ngayong araw, ginagabayan ka ng isang panawagan para magpakatotoo sa iyong sarili. Huwag mong ikubli ang tunay mong damdamin o ang nais mong iparating. Huwag kang matakot ipakita ang iyong mga ideya, kahit na ito'y hindi karaniwan o tanggap ng nakararami. Ang araw na ito ay nagbibigay ng lakas upang maging matatag ka sa kung sino ka talaga. Sa pagsunod sa iyong paniniwala at damdamin, makikita mong mas malinaw ang iyong landas at mas magiging madali ang pagtahak dito. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng panahon upang manahimik at magnilay. Tanungin ang sarili, ano ang mga nagawa ko ngayon na tunay na nagpapalapit sa akin sa aking layunin? Hindi kailangang malaki agad ang mga hakbang, ang mahalaga ay ang pagkilos. Sa bawat araw na nagdaraan, unti-unting nabubuo ang mas malawak mong pangarap. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng isang simpleng desisyon o maliit na pagkilos, ang mga ito ang nagsisilbing mga batong tuntungan patungo sa mas mataas na antas ng sarili mong pag-unlad. Ang huling paalala para sa iyo, mahal na Gemini, ay ito, yakapin mo ang bawat sandali ng araw na ito na may puso at diwa. Ang kalinawan, kagalingan, at koneksyon na iyong mararanasan ngayon ay bunga ng iyong bukas na kalooban. Hayaan mong ang iyong isip ay manahan sa liwanag ng katotohanan, at ang iyong puso ay mamuhay sa kabutihan. Sa pagtahak mo sa landas na ito, matutuklasan mong hindi mo kailangang hanapin pa sa iba ang sagot, nasa loob mo na ito.
Magtiwala sa sarili, igalang ang iyong kakayahan, at buong pusong tanggapin ang paglalakbay na nakalaan para sa iyo. Patuloy mong ipunin ang lakas na mula sa loob. Tandaan, ikaw ay isinilang hindi lamang upang makibagay, kundi upang magningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.